Good morning, mga kababayan. Kumusta po? It's Martes po ng umaga, 9:30. So, kukunin lang natin yung sasakyan para ihatid si Mrs. Malamig na sa labas eh. Yan na. Naglalabasan na yung mga jacket natin. Kunin lang natin yung sasakyan. Yan ang kapaligiran. Umuulan, malamig. Fall. Fall is the season. November, October 1 na pala. Hindi natin namamalayan, October 1 na. Ang bilis na panahon. Bukas may trabaho na. <laughs> Hindi ko alam, excited na ako o ano. Ayun. Nandito tayo sa sasakyan ngayon. May mga kung minsan may nagtatanong, especially sa bayan natin sa Pilipinas. 11 years na, wala pa rin naiipon. <laughs> Hindi pa rin yumayaman dito sa Canada. Actually po, hindi naman po tayo pumunta dito sa ibang bansa para magpakayaman. Choice po natin pumunta dito sa Canada para sa pamilya natin, future ng mga bata. At the same time, of course, nangangarap kasi ang pangarap nandyan lang yan eh. Ang pagyaman hindi natin masasabi. Kasi pinanganak ako sa Pilipinas, mahirap lang kami. Alam po yung typical na batang naglalaro sa kalsadang, yung bahay po namin nung maliit po kami, yung pawid. Alam niyo po yung pawid. So ako po yung batang nangarap lang na gusto kong baguhin ang system, ang ano namin, ang status namin sa buhay. Hindi po tayo yung batang pinanganak na nawala ang mga parents, may ipapamana. Hindi po ganun ang mga parents namin. Hindi ko naman po sinisisi, masaya po ako sa pamilya ko. Nakita ko lang po kasi ang buhay namin, napagmasdan ko, nasabi ko sa sarili ko, nangarap ako. Nangarap ako na balang araw, masasabi ng mga anak ko na Hindi ganun na buhay ang ipapadanas namin sa kanila. Kami magkakapatid at yung pamilya ng asawa ko, gusto lang namin future ng mga bata mabago. Hindi po kami nangarap na sobra-sobra or whatever. Sakto lang pong makaraos sa buhay. Ganyan naman po siguro sa buhay natin. Sakto lang makaraos. Hindi tayo kung minsan may struggle, at least nakakagawa ng paraan. Kasi kung iaano natin po, sa Pilipinas, oo, masarap ang buhay. Dito sa Canada, sakto rin na nakakaraos. Nakikita nyo siguro may sasakyan ang mga Pilipino dito. Hindi po. Necessity po ang mga sasakyan dito. Kasi nga naman, pupunta ka, ang layo, tsaka yung mga town dito, hindi ho ganun sa Pilipinas na pupunta ka doon sa San Fernando to Pampanga, ay so to Manila, may maraming bus at saka konting oras lang, 1 hour. Dito mga 2 hours, 3 hours ba every town ang lalakbayin mo. So, may halaga po. Kaya nanaisin na lang ng mga Pilipino na bumili ng sasakyan. Yun nga, ang paglaki ko sa Pilipinas, ordinaryong bata lang po. Hindi po kami mayaman, hindi po kami yung talagang yung batang natutong magtanim sa paligid. Na kung minsan nag-iisip-isip, hanggang kailan namin gagawin to, hanggang kailan yung buhay namin. Yung mga parents ko, proud po ako sa mga parents ko na pag-aral naman po kami. Sabi ko nga, generation to generation siguro, magbabago ang buhay. Pero okay, mayroon nga tayong pangarap na gano'n kung hindi naman po tayo kikilos at hindi tayo magtutulungan, kami magkakapatid or kami mag-asawa, paano natin maibibigay yung ano na yun? Well, in short, hindi ho natin hinahangad ang pagyaman dito sa Canada. Of course, kung darating, darating. Salamat po. Blessing po yun. Pero ang hinahangad po namin, mabago namin ang buhay ng mga anak namin na hindi nila maranasan ang naranasan namin dati.
Sa pamumuhay namin. Masaya kami magkakapatid nung bata kami. Naranasan namin maglaro sa daanan. Iba ng generation ngayon eh. Yung generation ngayon, pagka wala ng gadget, <laughs> wala nang ano. Kayo po, ano pong estado niyo sa buhay ngayon? Kasi siguro yayaman ka dito sa mundo na to. Kasi po ako takot ako sa kasalanan eh. <laughs> Yayaman ka siguro kung may gagawin kang illegal, kung mang-aapak ka ng kapwa-tao, magte-take advantage ka. Ang hirap po kasi nun eh. Dala-dala mo sa konsensya mo pagtanda mo. Actually, yung paggawa ng kasalanan po, kung hindi mo iniisip ngayon, pagtanda mo, lahat marirealize mo. Naniniwala po ba kayo doon? Lahat ng mga panghahamak nyo, pagte-take advantage nyo sa kapwa ninyo, marirealize nyo po. At may pagkakataon lang po tayo magsisi. Pero sabi ko nga, ang kayamanan hindi nadadala sa ukay. Pero ang oras na nasasayang sa pamilya, hindi na natin maibabalik yun. Kaya dapat ayusin natin gamitin ang oras natin para sa pamilya natin. Kasi binigay ng Panginoon ang pamilya natin para i-spend yung buhay natin. Maliit lang, maikli lang po ang buhay. Sabi ko nga sa sarili ko, kung ako nai-stress ako, sabi ko nga sa sarili ko, kailangan ko bang i-entertain tong stress na to? Mamamatay ako. Sabi ko, nakuha mo nga yung pangarap mo, yung pangarap mo na yon, pagka nakamit mo, nasa ukay ka na. Aanin mo pa yung pera, yung oras sa pamilya, hindi mo na nagawa. Kaya dapat spend natin ang buhay natin sa pamilya. <clears throat> Pupunta lang kami sa daycare ni Jordan ngayon para sabihan yung daycare na bukas mag-start na. Diyan ako nalulungkot yung bata na masyado ako na-attach sa kanya. 4 months na kasi magkasama kami. Pero kailangan natin magtrabaho, kailangan natin gumalaw. At isa pa yon, kailangan makipag-interact ng bata sa mga kapwa niya bata. Mahirap naman kasi lumalaki siya, nasa bahay lang siya. Maano siya sa bahay, wala siyang magagawa, di po ba? Ayan po, kasama na natin sina Jordan at saka si Mami. Para puntahan natin yung daycare ni Jordan.
Tapos diretso na. Diretso na si Mrs. ng trabaho. Bukas, pupunta na si Jordan, makikipag-interact na sa mga baby.
Yeah, yes. Yes, there's a truck. It's a mini excavator. <laughs> There's a mini excavator. Friday oatmeal.
It's okay, Jordan, you will going to play there.
Milk.
Umiiyak siya. <laughs>
So, ito na siya Wednesday. Mini wheat, egg pasta salad, mixed vegetable with water. Chips with salsa.
Mamam? Ay! <laughs> Don't have any mamam.
Oh my God.
Oh my God.
Doon na tayo sa... We will...
Yes, dito na tayo si Mami.
Come on.
<laughs> Yun po na nahatid na natin si Mrs. Yan na si Jordan naglalaro na. Maglinis muna tayo dito sa kusina bago tayo magkwentuhan. <laughs> Linisin muna natin. Alam niyo po mga kababayan, mga kapatid, ang dami kong napapanood ngayon sa balita. Kinakabahan nga ako kung minsan pagka na, yung mga nakikita mo Yung mga Canadian, na pinipili na nilang umalis dito sa bansa nila. Yung parang nararamdam talaga nila ang kung gaano kabigat ang, isipin niyo po, yung isang napanood ko, pamilya, five of, siguro anim ang mga anak. Mas pinili nila lang pumunta ng Russia. <clears throat> Alam niyo po, yung mga Canadian na nandito, yung mga puti talagang nandito. Yung <laughs> nakikita mo sila na nagde-decide silang lumipat. Sabi ko nga kay Mrs., "Mami, kailangan na natin gumawa ng ano, ng paraan. Samantalahin natin nandito tayo sa Canada. Mag-ipon tayo. 10 years, 5 years, 15 years, ipon tayo. Para kung may kasakali man na ano, sakali man na magbago ang talagang, hindi naman inaano, hindi ko naman sinasabing wala nang pag-asa." Kasi nga naman po, tignan nyo naman, dati, makakabili ka ng mantika. Mantika lang po ah. <laughs> Nasa magkano lang, $8, ngayon $16 na. Sobra po kamahal po ngayon ang buhay. Kaya napapansin ng mga puti, pamahal ng pamahal ang buhay dito. Oo, nagsusweldo ka nga. Pero yung mga bills mo, kinumpara niya yung bills niya sa cellphone pa lang doon sa Russia. Dito, a month, nagbabayad ka ng 120, 130. Doon sa Russia, nasa $6 lang po a month. <laughs> Alam mo yung mga negosyante lang ano. Kaya paano po tayo yayaman? Eh, 1 is to 1 po ang bayaran dito po sa Canada. Kaya ang pagyaman po, sineset aside natin yan. Ngayon, dahil nakita ko nga yung ganun na sistema na yung <coughs> mga puti, sila na mismo nakakita. Kailangan kami mag-set ng goal. Within 10 years or 5 years or 15 years, makapag-ipon. Dapat makapag-ipon po kami. Para kung masabi man na, oo, nandyan na yung healthcare, pero <clears throat> kung magpapatuloy pong ganito, <sighs> magkakaroon ka rin ng sakit dito sa Canada. Hindi lang ako saan nawawalan akong pag-asa, ha. Sana sa election, di po ba? Hindi natin alam. Nasa pamamalakad lang ng gobyerno yan.
Hindi natin nahawak ang buhay natin. Kahit nasan man tayo, gobyerno pa rin ang masusunod kung paano niya pangalagaan. Kinukumpara ko lang po sa China, tingnan nyo. Yung mga sinasabi ko po, yung mga napapanood ko sa YouTube. Almost lahat ng mga vlogger ngayon, mga puti, kinukumpara nila ang bansang US at saka Canada. Sa China man lang, tingnan nyo, small town, napaka-develop. Oo, ano yung mga gobyerno nila, mahigpit. Pero yung kahigpitan po nila may resulta. Minsan nagdadalawang isip ako. Oo, may ano nga, freedom ka sa bansa mo. Pero yung mga namamalakad, freedoms din silang <laughs> mangurakot. Sa Pilipinas nga lang eh, di ba? Ang hirap, ang hirap maghusga. Sinasabi nila, kinokontra nila ang style na communist, communist, communist sa government. Pero tingnan niyo naman po, asensado ang China. Wala kang makikitang homeless. Kumpara nyo, yung LRT na, ako napunta ako sa China, LRT, yung mga train station nila, wala kang makikitang homeless. Dito po sa Canada or US, maraming homeless kahit saan ka magpunta. Nakakalungkot. Pero yun po talaga ang katotohanan. Kaya dapat magkaroon tayo ng plan B sa buhay natin. Hindi po natin kailangan, kahit nandito tayo sa Canada, once na nagbago talaga ang pamumuhay, kailangan nating mag-isip din para hindi na kami magwatak-watak. Yung, I don't know, we need to have some plan B, plan B. Talagang, talagang ganyan po siguro talaga ang buhay. Hindi tumitigil ang pagpaplano. Of course, yung plano mo at yung kakaunlad mo. <clears throat> Mag-ipon po tayo ng ano, ng business. Magkaroon ng lupa sa bansa natin, sa Pilipinas. Ang importante po kasi ngayon, hindi na paramihan ng pera. Yung kasiyahan na magkakasama kayo, pamilya.
Kasi kung yung pera, madali lang naman hanapin yan. Di po ba? Mga kababayan. Kayo po, anong masasabi nyo ngayon sa pamumuhay sa Canada? Sa mga napapanood ninyo? Tapos pabago-bago ang sistema ng gobyerno. Yan <laughs> ang ano, ang nakikita ko example. Ang daming mali ng gobyerno pero hindi nila ma-admit na nagkamali sila. Pero tayo, pagka nagkamali, wala tayong kailangan natin, i-admit natin sa buhay natin. Ang hirap po, no? <laughs> Siguro kung tayo'y uupo sa gobyerno, uunahin natin ang mga tao na mga kababayan natin. Kasi hirap. Yung mga tayo, umaasa tayo sa gobyerno. Umaasa talaga tayo sa gobyerno. Wala kang magagawa dito sa Canada. Almost 1/4 ng sweldo mo, tax. Dahil nga sinasabi na libre ang healthcare, education, pero <laughs> binabayaran din ho natin yon sa tax. Hindi naman, wala naman pagkukulang yung gobyerno sa mga ganyan, kung hindi rin sa mga taxes natin. Papalabas muna tayo ng uulamin natin ngayon at saka bukas. Kasi bukas, 7 o'clock, kailangan ko nang ihatid si Jordan sa daycare or si Jacob ang maghahatid. 9 o'clock, papasok ako. 8:30, 9 o'clock dapat nasa trabaho na ako. Tapos, yun. Si Mrs. Mag-u-Uber daw or ihatid ni... Tingnan natin kung anong... Saan siya mag-aano, kasi kaya naman mag-Uber ni Mrs. eh. Ang importante maihatid natin si Jordan sa daycare niya. Para tapos susunduin siya ni Jacob sa daycare. Baboy, baboy. Baboy ngayon, baboy ngayon. <laughs> Baboy na baboy sa 2 days. Ang hirap mag-isip ng ulam po. <laughs> May ulam naman, pero pagka sa pagluluto. Sige, luluto ko to ng yung buto-buto ng arobo. Yung arobo po, yung kapampangan na suka lang. Tapos itong giniling, lalagyan natin ng sayote.
Pero one tip po, huwag po kayong magde-defrost ng marami yan na ano. Ako po, pagka bumili ako ng manok, pinoportion-portion ko na. Kasi pagka dinefrost nyo po, tapos yung iba, ibabalik nyo na naman, na-defrost na, tapos babalik nyo naman sa frozen, yun po, nagko-cause po ng mga bakterya. Tip ko lang po sa inyo yan, pagka nagde-defrost kayo ng ulam. Come on, let's go upstairs. Let's change the diaper. You have poop. Papalitan lang natin yung ano natin ni Jordan. May poop siya. Let's go. Let's go. Hoy, huwag ka naman kalat dyan. Kalat ka ng kalat naman eh. <laughs> Tatapos ko lang po magpalit ng diaper niya. So yun, basta mga pagka na, siguro <laughs> yayaman tayo. Kung nadami ang mga subscriber natin, makakatulong tayo. Ako gusto ko lang naman magpayaman sa pagtulong. Yun ang gusto ko. Malay mo, YouTube, baka naman. At kung mapadaan man po kayo sa channel ko, kung yung mga interesado po kayo sa mga binabahagi ko, paki-subscribe naman po. <laughs> Para dumami po lalo ang mga ano natin, subscriber. Sa mga kapwa kong vlogger, pakisuportan po ang mga ano natin, mga vlogs natin. Salamat sa mga nagko-comment at nasasatisfy sa mga sinasabi natin. So, hanggang dito na lang po siguro muna ang vlog natin. At bukas, first day po natin magtrabaho at tatapusin po natin ang mga ayun nga pala, maglilinis pa ako ng aquarium. Aquarium. <laughs> Sorry. Kung minsan nabubulol tayo sa... <sighs> Bulol naman tayo talaga eh. Hindi, aminin na natin. <laughs> Yun lang po. Sana lagi nyo po akong suportahan. Mapadaan po kayo sa channel ko. Paki-subscribe na lang po ang ano natin, ang channel natin. Para continue ang pagiging pakikitalakayan natin tungkol sa buhay-buhay, buhay na simple. <laughs> Maraming salamat po. God bless everyone. Sana huwag po kayong mawalan ng pag-asa sa buhay. Kapit lang, laban lang po. Linis muna tayo ng aquarium po.